Magandang araw sa ating lahat. Alam mo ba na ang ating kasaysayan ay hindi lang tungkol sa mga digmaan at himagsikan? Ito ay kwento ng talino, tapang at pagkakaisa ng mga Pilipino. Noong huling bahagi ng ikalabinsiyam na siglo, may grupo ng mga ilustradong Pilipino na nagsimulang lumaban gamit ang kanilang karunungan. Isipin mo, sa halip ng mga sandata, ginamit nila ang kanilang mga panulat at katalinuhan para ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino. Sino nga ba ang mga bayaning ito? Una nating kilalanin si Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Sa pamamagitan ng kanyang mga nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, binuksan niya ang mga mata ng mga Pilipino sa katotohanan ng lipunan noon. Napakagaling, di ba? Kasama rin niya si Marcelo H. del Pilar na kilala bilang Plaridel. Alam mo ba na siya ang isa sa pinakamatatapang na manunulat noon? At huwag nating kalimutan si Graciano Lopez Jaena, ang mahusay na orador na nagtatag ng La Solidaridad, ang naging boses ng mga Pilipino sa Espanya. Ngunit kahit gaano kagaling ang kanilang mga panawagan para sa reforma, hindi sila pinakinggan ng mga Kastila. Kaya naman noong isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa, bumalik si Rizal sa Pilipinas at itinatag ang La Liga Filipina. Pero hindi rin nagtagal ito dahil ipinatapon si Rizal sa Dapitan. Dito na pumapasok ang mas matapang na kilusan, ang Katipunan. Itinatag ito ni Andres Bonifacio noong Hulyo pito, isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa. Alam mo bang ang mga kasapi nito ay lumagda gamit ang kanilang sariling dugo? Ganoon sila katapang at kadeterminado para sa kalayaan ng ating bayan. Kasama ni Bonifacio si Emilio Jacinto na tinawag na utak ng Katipunan dahil sa kanyang katalinuhan. Sa pamamagitan ng mga lihim na pulong at polyeto, unti-unting lumaganap ang mga ideya ng kalayaan sa buong kapuluan. Ngunit noong Agosto, isang libo walong daan at siyamnapu't anim na diskubre ng mga Kastila ang Katipunan. Sa Pugad Lawin, pinunit ng mga kasapi ang kanilang mga sedula bilang simbolo ng kanilang paghihimagsik. Ito ang naging simula ng Himagsikang isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang tunay na kalayaan ay hindi lang nakakamit sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pagkakaisa at karunungan din. Ang ating mga ninuno ay nagpakita ng hindi matatawarang tapang at katalinuhan para makamit ang kalayaan na tinatamasa natin ngayon. Salamat sa pakikinig! Kung gusto mong malaman pa ang tungkol sa ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video. Hanggang sa muli, mga kaibigan.